Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako po si Pastor Babes Galvez na maghahatid sa inyo ng mensahe tungkol sa unang huling wika ng ating Panginoong Hesus. Ngayong araw, bilang paggunita sa kamatayan ng ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, pagbubulay-bulayan natin ang pitong huling wika ni Hesukristo. Ang pagbubulay sa mga salitang ito ay isang mahalagang bahagi ng paggunita ng mahal na araw na nag-aanyaya sa bawat isa na magbalik loob sa Panginoon at pagnilayan ang kanyang dakilang pag-ibig. Simulan natin sa unang huling wika. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Luke chapter twenty-three, verse thirty-four. In English, Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Tatlong dakilang bagay po ang gusto kong ibahagi mula sa huling unang wika ng ating Panginoong Hesus. Una po, words of forgiveness. I believe that it makes sense that the first word of Jesus from the cross is word of forgiveness. Dahil nalalaman po natin that Jesus came, no, to seek and save the lost. Bakit po? Dahil po sa katotohanan na sinasabi ng Romans chapter three verse ten, this is written in the Bible, there is nobody who is right with God. There is not even one person who is like that. And in verse twenty-three, maliwanag, sabi po, all people who have done wrong things, nobody can be good and great as God wanted them to be. Sa madaling salita, lahat po ng tao nagkasala. Walang matuwid, wala kahit isa. Ang sabi po ng Romans six twenty-three, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya po, napakapalad po ng bawat isa po sa atin, sapagkat ang ating Panginoong Hesus ay naparito para po talaga iligtas ang bawat isa sa pamamagitan ng kanyang pagpapatawad. Meron pong isang lyrics ang uh, gusto kong basahin from the song, What a Beautiful Name of Jesus. Ang sabi po doon, you didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great. Your love was greater. What could separate us now? Napakaganda po nito. Alam niyo po, sobrang kapag naririnig ko po yung song na yon, eh hindi ko po mapigilang uh, maiyak at talagang patuloy na sabing, praise God. Kasi po sabi doon, ayaw ng Diyos ng langit na wala po tayo.
Kaya si Jesus mismo ang nagkatawang tao, bumaba dito sa lupa para ang bawat isa po ay magkaroon ng kaligtasan. Sa bawat isa na lalapit sa Kanya, hihingi ng kapatawaran at tatanggapin siya bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Kaya po yung unang mensahe po ng unang huling wika, the word of forgiveness, ay napakaganda po. This point of the cross after all. Why? Because Jesus is dying on that time so that we might be forgiven for our sins and so that we might be reconciled to God for eternity. Dahil si Jesus po ang daan, buhay, katotohanan, walang makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Kaya po merong First John one nine. But if we confess our sins to Him, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all wickedness. Pangalawang bagay po na nakita ko po sa uh, huling unang wika ng Panginoon, this is an unselfish prayer. Banggitin po natin, sabi uli, sabi ni Jesus, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Ano nga po bang sinasabi ni Jesus? In His last hour, Jesus is saying a prayer. It is a request to God Almighty. Kaya ang sabi niya, Father. So, it is remarkable. However, Jesus is not asking for Himself. Siguro po, kung tao, o kahit ako po aamin, yung nandun sa ganung kalagayan na naparito ka para iligtas ang tao, at pagkatapos na gumawa ka ng mabuti ay ipagkakanulo ka, at hindi lang po yun. Alam niyo po ba na habang uh, sumisigaw si Jesus ng, Father, forgive them, for they do not know what they are doing, He was being uh, uh, nailed on the cross. No, we, you, you can see that sa movie po ng Passion of the Christ. Habang siya'y pinapako, sumisigaw siya, Father, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Eh siguro nga po kung ako yon o tao yon, o kaya kung ako yon, sasabihin ko siguro sa, Pang- sa Ama, Ama, kung ako man ay tatawag, iligtas mo ako, alisin mo ako dito. O baka nga po sabihin kong, parusahan mo mga taong ito. They don't deserve the salvation. Kasi napakasama nila. Ha? Kasi po, alam niyo po, habang pinapako si Jesus, walang habag. Nagtatawanan pa. Pero habang nilalait nila ang Panginoon, pinagtatawanan, at ine-enjoy yung pagpapako, sumisigaw ang Panginoong Yesus ng, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Kaya tamang this is an unselfish prayer of the Lord. And I can say that through this prayer, makikita natin dito yung ano nga ba ang kahulugan ng unselfishness. No? At ito po, through that ay naipakita po ng ating Panginoon.
So Jesus' prayer is one of the complete unselfishness. Why? He is so concerned for the people who are responsible for crucifying Him. And He asked God to forgive them. Instead of thinking himself and his own needs, he is thinking of those whose souls are in much greater peril than his own. So the first thing I learned from these words is love. At his last extremity, Jesus loves. Kaya po ang pangatlong dakilang bagay na nakita ko po sa unang huling wika ng ating Panginoong Hesus ay His amazing grace. The amazing grace of God. Sabi po ng Ephesians chapter two, verse eight and nine, "For by grace you have been saved through faith, and not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast." Dahil sa habag at biyaya ng Diyos, kaya po ang tao ay nagkaroon ng kaligtasan. Pagka pinag-aralan po natin ang salitang grace, ang ibig sabihin po nito from the Greek word charis, encompassing kindness and or unmerited favor of God toward man. Meron po akong isang kwento na gustong ibahagi sa inyo. Meron pong isang nanay na kung saan ang anak po niya ay nakagawa po ng mabigat na kasalanan. At dahil sa kasalanan nagawa, pinatawag po ng hari ang taong to at uh, binigyan ng parusa na kamatayan dahil sa bigat ng kanyang kasalanan. Subalit nung oras po na uh, hahatulan na ang, ang, ang anak ng, ng nanay na to, pumunta po yung nanay. At tinaas niya po ang kanyang kamay. At sabi po niya sa hari, "Grace! Grace! Grace!" Yun po yung sigaw niya. And then yung hari, ang sabi po sa kanya, "Why you are asking for grace? Di ba nalalaman mo na ang anak mo ay gumawa ng karumal-dumal na kasalanan? Kaya tamang kamatayan ang kabayaran sa kanyang ginawa?" Sumagot po ang nanay. Ang sabi po niya, "Mahal na hari, kaya nga po grace ang hinihingi ko. Dahil naniniwala po ako, yung pardon na ibibigay niyo sa anak niyo, sa anak ko, ay hindi po karapat-dapat sa kanya dahil meron po siyang nagawang karumal-dumal na kasalanan. Kaya po ang hinihingi ko, grace, grace." Alam niyo po, yun po ang totoong kalagayan ng bawat isa sa atin. Kaya po ang unang huling wika ng Panginoong Hesus ay meron pong mensahe sa atin na, na nag-aanyaya na gaano man kabigat ang ating kasalanan, ang Diyos ay napakayaman sa pagpapatawad sa bawat isa po sa atin. Ang Diyos nagpatawad, hindi po dun sa mga taong alam lang nila yung ginagawa nila o yung lumapit para humingi ng kapatawaran. But even those people who knew that the, the, the things they were doing ay hindi tama. And that's why in the mercy of God, we receive His forgiveness, even when we do what we know to be wrong.
God chooses to wipe away our sins, not because we have some convenient excuse, and not because we have tried too hard, too hard uh, mar- make up for them, but because He is the God of amazing grace with mercies that are new every morning. Alam niyo po, meron po akong nabasa. Sabi ng isang Bible scholar, marami nagsasabi that Jesus repeated these words constantly while He was hanging on the cross. Bago siya, habang siya'y pinapako at habang siya'y naka, nakapako, sinisigaw niya yon. Bakit po ba? Kasi po, kung babalikan po natin, lalo na uh, dun sa movie na Passion of the Christ, nakapako na si Jesus, ang mga tao sumisigaw, "Ikaw ba ang tagapagligtas? Huh? Paano mo kami ililigtas? Eh, nakapako ka, bumaba ka dyan." Binabato po siya, nilalait-lait. Kaya ang lagi daw sinasabi ni Jesus, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Ano nga po ba ang pagpapatawad? Forgiveness is an act of faith because feelings and emotions are so set against forgiving to the natural mind. It does not make sense to forgive someone who has betrayed us, abused us, insulted us, et cetera. But our Lord Jesus forgives not because we deserve it, but because He is merciful. He is so gracious. His grace is amazing. Sa bawat isa po sa inyo na nanonood ngayon, naniniwala po ako na hindi isang aksidente kung bakit kayo po ay nanonood. The Lord wanted you to experience His salvation. Kaya sa oras na to, sa lahat po na nagnanais na tumanggap ng kapatawaran na ino-offer ni Jesus, sumunod po kayo sa panalangin na aking pangungunahan. Lumapit po tayo sa ating Panginoong Hesus. Pwede niyo pong itaas ang inyong kamay and please repeat after me. Sabihin niyo po, "Mahal kong Ama, marami pong salamat sa pagbibigay ninyo ng inyong anak na si Jesus. Nagdusa siya sa krus ng Kalbaryo dahil sa aking mga kasalanan. Pero dahil siya'y tunay na Diyos, bagamat namatay, siya po'y nabuhay na maguli para ako'y may kaligtasan. Sa oras pong ito, sinusuko ko po sa iyo ang buhay ko. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking kasalanan. Gusto ko pong maranasan yung kapatawaran na binibigay ni Jesus. Dahil nais ko pong maligtas, ayaw ko pong magdusa doon sa impyerno. Kaya ngayong oras na to, nagdedesisyon ako, Jesus, come into my heart. Be my Lord, be my Savior. At mula po sa araw na to, pangunahan mo po ang buhay ko. At pangako po ng puso ko, mamahalin kita, susunod po ako sa iyo, maglilingkod po ako sa iyo habang ako'y nabubuhay. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Sa krus po sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Isang makapangyarihang pahayag ng pag-ibig at awa. Sa kabila ng sakit at pagtataksil, pinili niya ang magpatawad. Nagtuturo sa atin na yakapin ang habag at biyaya. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa unang araw ng pagbubulay ng pitong huling wika ng ating Panginoong Hesus. Paano po natin isasabuhay ang unang wika? Una po, pahalagahan ang kanyang sakripisyo para lang po tayo magkaroon ng kapatawaran sa pamamagitan ng pagtigil sa paggawa ng kasalanan. Pangalawa po, dahil tayo po ay napatawad sa kabila ng anumang bigat ng ating mga kasalanan, tayo po ay magpatawad din sa mga tao na nagkasala sa atin. At pangatlo, ngayon pong mahal na araw, ay ibahagi po natin ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa mga tao. Ipaalam natin sa kanila na nais ng Panginoon na ang bawat nagkasala ay magkaroon ng kapatawaran. Muli, ako po si Pastor Babes Galvez. Pagpalain po kayong lahat ng Panginoon, and to God be all the glory.
May mga pagkakataon ba na nangungusap na ang salita ng Diyos sa inyong puso? Nasaang panahon man tayo ngayon, nawa mag-iwan ng binhi ang tatalakayin nating salita ng Diyos ngayong araw sa ating buhay. Pinto ng paraiso ay laging bukas para sa mga nagbabalik loob. Mensahe ng kahandaang magpatawad kahit sa huling sandali ng kanyang buhay, kundi isang patunay ng kanyang walang hanggang pagmamahal sa mga nagsisisi at nananalig. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa iyong sarili. Hindi ito bunga ng ating mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman.